So what's up, magandang hapon sa ating lahat mga kasari. Uh, today is Wednesday and time check is twelve, uh, one thirty ng hapon, no? So kumusta kayong lahat? Kumusta inyong mga sari-sari store? Kumusta inyong mga bintahan? So sana okay na okay. <laughs> Okay pa sa all right. <laughs> So kung dito naman sa amin mga kasari ay kahit papano ay patuloy na lumalaban. So talagang ganun talagang buhay, no? Sa isang sari-sari store owner, ha, minsan may uh, malakas, minsan may matumal. So kahit ganun pa man ay tuloy ang laban. <laughs> So ika nga, kung <laughs> hindi ka lalaban, kung ikay susuko, so talo ka. So kailangan lumaban at ipaglaban yung ating mga sari-sari store. So for today's video mga kasari, meron akong i-share sa inyo dahil nakapagpa-deliver tayo kay Grocery, no? So yan. Ito yung ating uh, delivery ngayon. So ito ay nagkakahalaga ng five thousand two hundred twenty-seven lahat. So I'm proud to say na gumamit tayo ng ilista at yung ilista natin is uh, two thousand two hundred twenty-seven at yung ating cash on delivery is three thousand. So babayaran natin in the next week, uh, next Friday mga kasari, uh, babayaran natin yung ating ilista na ginamit. So ito ay nagkakahalaga ng two thousand two hundred twenty-seven lahat, kasama na doon yung uh, <clears throat> processing fee. So yung ating mga na-order dito mga kasari ay yung ating mga Ariel, kasi wala na tayong Ariel, uh, Birch three at saka E Q Plus na large. So dishwashing liquid, Knorr, Surf detergent, Surf Rose Fresh, and Tanduay Rum. So naubusan tayo ng Tanduay mga kasari, no? So ang bintahan namin dati, uh, anong hindi pa naubos yung ating uh, Tanduay Rum is eighty pesos. So ang puhunan pala dito mga kasari is seventy-four na. So seventy-three point three five. So ang bintahan na natin dito is magiging eighty-five pesos na mga kasari. So matagal kasi yung ano, no, uh, yung ating uh, mga alak. So hindi ganun uh, kadalas na hinahanap. So kaya mag-additional tayo. So ang bintahan na natin is eighty-five pesos na. So nag-add tayo ng five pesos. Dating eighty ay mag-add tayo ng five pesos. At saka yung ating Ajinomoto, yung ating bintahan dito mga kasari is five pesos na. So magkano na ba dyan sa inyo yung bintahan? Mm-hmm. Tapos yung ating crispy fry, ah, twenty pa din. Ano pa ba? Yung ating twin pack mga kasari, uh, bintahan natin is fifteen pesos pa din. Pero sa iba nagmahal na, no? Yung ano. Pati yung G S M Blue Mojito, nagtaas na din pala to. one thirty-eight, forty-five, fifty. So ang bintahan natin dito mga kasari sa G S M Blue, one fifty na. one thirty-four na pala to. one thirty-four. Tapos bintahan namin dati one forty-five lang. So gagawin na natin one fifty yung ating G S M Blue. Yan. Tapos may Sting tayo dito. So twenty-five yung bottle.
So ito lang mga kasari, no? Uh, ipapakita ko lang sa inyo yung ating na-order. So ayan mga kasari yung ating na-order. Uh, tatlong box. Teka lang. Isa, dalawa, tatlo. At saka, ayan, may dalawang mismo. Tapos, uh, bali apat na box pala ito mga kasari. Tapos yung ating dalawang big. Ayan. So, ito yun mga kasari, no? Ayan. So, ito yung ating nabayaran. Hmm. five thousand two hundred twenty-seven. So, twenty-eight na yan. At, yan. So, three thousand yung ating na cash. So, yung ating babayaran next week, uh, two thousand two hundred twenty-seven na lang.
Kaya keratin
So, yun lang mga kasari, no? Uh, kunting update.